Biglang nawala ng kuryente ang isang barangay sa Mandaue City, Cebu kaninang umaga. Ang salarin ang malaking sawa na nasa poste. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Nakapalupot pa sa poste ang malaking sawa na ito ng datnan ng mga residente sa barangay Umapad, Mandaue City, Cebu, alas siyete ng umaga kahapon. Kwento ng taga-barangay, madaling araw pa lang nawala na ng kuryente sa lugar dahil sa sawa.
Alas kwatro pa lang ng madaling araw, ay kanang nag, ano, nag, nag-brown out na. Akala nila normal lang. Pag uh, tap, pag nang umaga na, nakita nila yung ahas na nakapulupot sa ano sa transformer.
Nakalambitin na yung ulo. Akala namin patay na.
Mm-mm.
Pero maya-maya na tingnan ng mga residente dito na ano, buhay pa pala.
Dito na nagtulong-tulong ang mga residente at mga tauhan ng Visayan Electric Company o VECO para kunin ang sawa. Kinailangang patayin ang supply ng kuryente sa barangay para sa kaligtasan ng mga rescuer. Gamit ang hagdan, inakyat ng kawani ng VECO ang poste. Inabot ng isang oras ang pagkuha sa sawa. Nang sukatin, umabot sa apat na metro ang haba nito. Nasa pangangalaga na ng D E N R ang ahas na napag-alamang isang python. Naibalik na rin na ang kuryente sa barangay matapos ang anim na oras na brownout. Ito na ang ikatlong ahas na nakita sa barangay sa loob lang ng isang linggo. Ang naunang dalawang sawa natagpuan mismo sa loob ng isang bahay. Ibinigay na rin ang mga ito sa D E N R. Ayon sa mga eksperto, kabi-kabila ang pagsulpot ng ahas dahil mating season o panahon ng pagpaparami ang mga ito na tatagal hanggang Abril. Pwede rin naghahanap sila ng pagkain. Paalala ng D E N R, iligal ang pagpatay sa mga wild animal gaya ng sawa. Sakaling makaengkwentro nito, agad lumayo at tumawag ng eksperto. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.